So for today's video, mga peeps, is meron lang akong babasahin comment. This comment really catches my eyes. Catches! So ito na ha, HomolasTV, anong masasabi mo sa sitwasyon ko ngayon? End of February lang kami nag-umpisa nag-chat sa dating site. After 3 days, nasa WhatsApp na kami. March second week, nag-book na ng flight. Sabi niya, it cost him $10,000 US. Nag-book sa Sofitel for 4 days. Nakabili na rin ng ticket para sa akin mula probinsya ko hanggang Manila para ma-meet ko siya. Wow, sana all. Nagtanong din saan ko siya maganda dalhin. Sabi ko Boracay. Just next week, hayon, nag-book na rin ng flight going to Boracay sa May 22 for 10 days sa The Land Hotel. Ang tanong, dapat ba ako maniwala? Di ba nagpapa-impress lang? 41 na ako and he is 69 years. And he is 60. 9 years akong naghintay sa ex kong drawing, as in never nagpakita. Pinaghintay lang ako kaya hindi na akong maniniwala. Well, ito lang yung opinion ko, Pips, ha, dyan sa comment mo about dyan. Since yung afam mo, kasi yung mga ganyang edad, mga 60 plus or 50 plus and above, according sa mga experience, mga Pips, ha, kasi yung mga da talaga. Kasi yung dating nakarelasyon ko din na, ano siya, mga 50, basta 54 ata yun. Yes, sa mga ganyang edad, mga Pips, alam na nila yung gusto nila talaga sa buhay. Alam nila kung ano yung gusto nilang gawin sa buhay nila. Kasi yung ibang may mga, hindi, though hindi lahat ha, kasi may mga afam na medyo bata pa, gusto nila muna na fling-fling lang, for fun lang, flirting-flirting, ganon. Pero pag mga ganyang edad, mga pips, nako, kabahan ka na. Kasi seryoso yan sa buhay. So since meron naman siyang mga proof sa'yo and sinabi mo nga na nabilhan ka na din niya ng ticket from province to Manila para sunduin mo siya doon, swerte ka. Kasi nga, ikaw lang yung pasusunduin niya. Kaya kung ako sa'yo, push mo na yan, charot lang. <laughs> Well, depende pa din yan sa'yo ha. Kung na-feel mo naman, I mean, kung na-feel mo na ha, kasi maniwala ka lang sa instinct mo. Kung ano yung sinasabi sa instinct mo, kung ano yung sinasabi sa instinct mo, sundin mo. Kung nafe-feel mo na seryoso naman talaga siya sa ginagawa niya, so why not i-push mo, di ba? Then observe mo pa din yung, kasi first time niyo magkita, di ba? So observe mo pa din yung attitude niya. Basta i-observe mo pa din yung the way he acts kapag nagkita na kayong dalawa. Yun yung pinaka-importante, mga pips, ha? Kasi kahit gaano pa kayaman yung afam, kahit gaano pa siya ka-generous, dun mo pa din titingnan sa ugali. Kasi nga, yung may mga hidden attitude yung mga afam, mga pips. Nasabi ko sa inyo. Kasi, experience ko yan <laughs> sa asawa ko. Charot lang.
May mga hidden attitude yan sila. Malalaman at malalaman mo yan kapag nagsama na kayong dalawa. So, hindi ko sasabihin kung ano yon. Basta ikaw na lang mag-discover. Well, congratulations sa'yo, Pips, ha? Kasi, ano, I feel na nahanap mo na talaga yung taong magpapasaya sa'yo. Nahanap mo na yung taong alam mo na deserve talaga ng love mo. Kapag willing siyang i-drop everything para lang sa'yo, so swerte ka na niyan. Congratulations, and yun lang yung masasabi ko.